Mga kabrigada, ang Pangulong Marcos may direktiba sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan hinggil sa pagtugon sa oras ng kalamidad. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inulit ni Pangulong Bongbong Marcos ang direktiba nito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa kung ano ang mga dapat nilang gawin bago at habang merong kalamidad. Unang binigyan ng direktiba ng Pangulo ang Department of Science and Technology na pagbutihin ang kanilang warning system upang makapagbigay ng napapanahong babala sa mga panganib dulot ng mga bagyo. Iniutos rin ito sa D O S T at D I L G ang tama at maayos na komunikasyon sa mga lokal na pamahalaan para handa sila pag may kalamidad at ipagpatuloy ang programa ng D I L G na Operation Listo na layong palakasin ang disaster preparedness ng mga L G U para sa paghahanda, pagtugon at pagsusubaybay sa mga sakuna. Para naman daw maiwasan ang pagbaha lalo na sa mga mabababang lugar, ipinag-utos ng Pangulo sa N I A, D O E, D E N R at M W S S na unti-untiin na ang pagbabawas ng tubig mula sa mga dam bago pa man dumating ang bagyo. Ang N D R R M C at iba pang ahensya ng pamahalaan ay naatasan rin na suriin ang kanilang mga pamamaraan sa ilalim ng disaster response upang mas mabilis anya na makapaghatid ng tulong sa mga naapektuhang pamayanan. Habang ang D P W H ay tinagubilinan rin na pagbutihin ang slope protection design ng mga kalsada at tulay upang matiyak na ito ay angkop sa pagbabago ng klima at hindi lang dapat matapos sa itinakdang oras kundi tiyakin rin na matibay at kalidad. Kaya naman inatasan din ng presidente ang D T I na kailangang suriin at tiyaking maayos at magagandang klase ng mga materyales at iba pang instrumentong gagamitin para sa mga proyekto ng pamahalaan. Umaasa ang Pangulo na maliban sa paggunita sa mga nasawi ay magsilbi rin ang National Day of Mourning ng pagkakaisa para sa mas matibay anya ng mga infrastruktura at mga programang inuuna ang buhay at dignidad ng bawat Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nation.